Alam niyo bang gigil na gigil ako sa mga matitigas ang ulo? Ah! Mga pasaway! Anong oras na? Gising pa kayo? Ah! Ipikit na ninyo yung mga mata ninyo! Kapag hindi kayo sumunod sa utos ng mga magulang ninyo, ay pupuntahan ko kayo para kunin! Galit ako sa mga batang matitigas ang ulo! Kinukuha ko! Kinakain ko! Inuulam ko sa kanin! Ah! Kaya kung ako sa inyo, ay matulog na kayo! Sundin ninyo lahat ng sinasabi ng mga magulang ninyo! Matulog na kayo! Babalik ako mamaya! Ah!